Nasa studio po natin si Ferreli Belen. nineteen years old po siya at humihingi po siya ng tulong na makuha ang kanyang anak mula sa tatay nito na isang ah, barangay chairman. Tinakas daw po kasi ito sa kanya noong August twenty, alas diyes po ng umaga sa may Cupang, Marikina.
Hi, Fairly. Anong nangyari dito? Ba- pa- bakit niya nakuha yung anak mo?
Kasi po dapat pupunta po kami ng S M para bumili ng sapatos. Ang pagpasok po namin ng S M po, sabi niya mag-grocery muna ako, sa Jollibee na lang kami magkita, bibili lang sila ni baby ng baby bag. Nung tapos ko po mag-grocery, na, bum-, pumunta po ako ng Jollibee. Tagal ko pong nag-antay doon. Nagparadyo po ako doon sa may mga guard ng S M Marikina. Wala po talaga sila.
Ilang taon na yung baby mo?
One year old po, babae.
Hindi mo naramdaman na may ganitong mangyayari nung araw na yon?
Hindi, kasi po lagi po kaming nag-S M po eh. Lagi po, gawain po namin na gumalay-gala yung bata na naghiwalay din naman po kami sa S M dati na magkikita naman, nagkikita naman po kami ulit. Nung time na po yun, hindi ko naman po in-expect na gagawin niya yun kasi lagi naman po kami lumalabas. Lagi naman po siya pumupunta sa bahay, ganun.
So, nung time na yun, wala kayong alitan o anuman?
Meron po, hindi, hindi ko na po siya pinapansin, hindi na po kami nagpapansinan.
Ah, pero nagkikita kayo para makita niya yung bata.
Opo, lagi po siya pumupunta sa bahay. Uh, ano, tutulog pa nga po siya dun sa amin para makasama niya yung bata. Kaya po hindi namin inisip na magagawa niya yun kasi po malaya naman po siyang pumunta sa bahay na ganun.
Nung panahon na yun, kamusta yung relasyon niyo? Yung sinasabi mong natutulog siya, siya sa inyo, gaano kadalas yun?
Mga tatlong beses po siya natulog sa amin. Tapos every three weeks po pupunta siya para makita yung bata, ganun.
Tapos, na-contact mo na siya magmula nung August twenty?
Nung August twenty po, hindi ko pa po siya nakontak simula ngayon. Yung secretary lang niya po yung nakokontak ko po. Bali, ano, sabi po kasi ng secretary, pupunta daw po dun sa barangay hall nila pero aalis din daw agad.
Teka, barangay chairman siya, hindi mo siya sinubukang puntahan dun sa barangay hall?
Pumunta po kami doon ng alas dose na po kasi ng gabi, nabot po kami ng alas dose ng gabi ng mama ko, kakahanap po. Pumunta po kami doon pero hindi po kami pinatuloy ng pulis na Women Dex po kasi ano po eh, sabi po na pwede naman daw kami pumunta pero yung kapakanan nga daw po namin kasi kami lang po ng mama ko nung nandun.
Mm.
Ba- baka tapos kapitan daw po kasi yung kinakalaban namin, ganun po.
So magmula nun, hindi pa kayo nakakabalik doon sa barangay hall para kausapin siya?
Hindi pa po. Hindi pa po. Doon lang po sa dating condo na tinutuloyan naming tatlo po. Pumunta po ako doon. Sabi po nung guard doon sa condo na dati naming tinutuluyan na isang buwan na daw nila hindi nakikita doon si sir na ganun po. Hindi.
Nagpupunta.
Opo.
Yung secretary, anong sabi nga ulit sa'yo?
Nano, pupunta na lang daw po doon sa barangay tapos aalis din daw po agad na hinihingi ko po yung number na ginagamit ngayon ni Kapitan nga sa secretary. Ayaw niya po ibigay sa amin kasi hindi niya daw po sakop yung personal na buhay ni, ni Kap nga daw po ng boss niya, ganun.
Pero may balita ka ba? May nasabi ba siya tungkol sa anak mo?
Wala pa po. Simula noong August twenty, hindi na po siya nagparamdam.
So, mga eh, mahigit isang buwan na.
Opo, mahigit isang buwan na nga po.
Hindi mo alam kung saan siya, ibang bahay niya, kung saan siya nakatira.
Hindi po, eh, kahit po yung pinsan niya, yung Rodolfo Munoz po, kin- nakakausap ko po. Sabi po na naghumingi po ng tulong doon na makausap siya. Sabi po nung Rodolfo na hindi rin daw po siya sinasagot yung tawag niya.
Ito pong si Chairman Louis Go Munoz ah, ng Barangay Doña Josefa, Quezon City ay ah, hindi po sumasagot ngayon para makuha po sana yung kanyang panig.
Opo, hindi po sumasagot.
Pero nasa linya po natin, nagpatay na po ng cellphone, si Miss Laila Interino, ito po yung Social Welfare Officer one ng Social Services ah, Development Department ng Quezon City.
Hi, Miss Laila Interino.
Ah,
Magandang hapon po.
magandang hapon po, attorney.
Ano po kayang maitulong natin dito kay Ferely? Hanggang ngayon, hindi niya matunton itong si ah, chairman. Eh, hindi ko naman maisip barangay chairman pero hindi matunton. Ano po kayang maitulong natin sa kanya?
Mm. Um, attorney, pwede po sigurong i-refer po dito sa office ho namin ah, para makagawa po kami ng aksyon, para ma-assess po ng social worker and then um, ah, kami po mismo yung lalapit dun sa barangay para ma-invite po si Kapitan para mapag-usapan.
Andito rin sa linya natin si Yusek Felicito Valmocina.
Yes po.
Oo, ah, pa, tama po 'yon.
Yus-
Ay, yung ah, complaint o yung referral ninyo, pakibigyan po kami ng kopya din para magawa rin kami na paimbestigahan din namin kagad yan at bakit nga gano'n, kung yan ay totoo yung complaint, imposible nga ang kapitan, eh wala ka araw-araw sa barangay mo.
Oo nga
Yes po,
Hindi po
po.
tama po.
pwede po yun. So, kailangan lang po namin makita yung ah, complaint at saka yung ah, referral nyo sa amin para ma-actionan ho namin kagad yan, attorney.
Tawag niya lang.
Yusek, maaari po bang maipatawag nyo sa opisina nyo kasi nasa under nyo po itong mga barangay officials natin.
Hmm.
Parang kakaiba ang ugali nitong ga- barangay official na to na nagtatakas ng anak. Kahit pa anak niya to, ang kustodiya nito, alam naman natin, dapat nasa nanay. Kumbaga, pwede, pwede siyang makasuhan nito. Eh, pwede po ba niyong maipatawag to para agad-agad na maha- matuntun na nung nanay yung anak niya na mahigit isang buwan nang hindi niya nakikita po?
Sige po, magtutulungan kami ng D S W D para mabigyan ng action po yan. At ah, hindi naman ho talaga po pwede yung gano'n. Kaya, kaya tingnan din natin para masagot din.
Mm. Saan mo ba nakilala itong si ano si barangay chairman? Gaano katagal mo na siya kilala?
Ano na po, mga magpo, magpo four years na po ko, ko siyang kilala.
Lapit ka sa mic.
Sa kaibigan ko po siya nakilala, tapos nag-chat po kami sa F B, tapos sinasama niya na po ako sa, pag sa talyer po, sini, mag, pag maniningil po siya, kasama na niya po ako sa lahat ng pupuntahan niya, ganun po.
Yung pamilya nito, hindi mo ba kilala?
Yung Ate Donna niya lang po yung lagi kong na ano, tapos yung Rodolfo Munoz po.
Yung ate Donna niya, hindi mo nakakausap?
Yung ayaw po ibigay nung Rodolfo Munoz yung number po.
Walang mga balitang nakarating sa'yo kung nasa na yung anak mo?
Wala po. Yung secretary po na kinukulit ko siya na, ate, anak, nanay ka rin naman, alam mo naman yung ganitong pakiramdam, sana naman i-ano mo na sa akin kung nasan sila na. Hindi naman daw po niya ano yung personal na buhay ni Kap.
Miss Laila uh, Interino, ano po kayang pagka po lumapit siya sa inyo, ano pong ma- magagawa nating agarang aksyon dun sa kaso niya?
Attorney.
Pag dinala niya na dyan yung reklamo niya?
Ah, attorney, i-assist po namin si ma'am and then ah, magkakaroon po ng family conference. Kung halimbawa si Kap, hindi pa rin po natin matrace kung nasaan po siya, siguro po i-invite po natin yung family para um, at least magkausap po. Kung halimbawa po talagang ayaw pong magpakita, siguro ang magagawa na lang po talaga itong petition for custody na writ of habeas sa court.
Opo.
Kung halimbawa po talaga. Kasi sa amin po, sa office namin, kumbaga ah, more on family dialogue po siya. Pero kung pagdating po talaga sa kung ayaw po pumayag yung kabilang side, eh, siguro po kailangan siguro ng sa court na.
Yung, ah, opo, tama.
Pero i-assist po namin yung client.
Ah, ganito po yung aking ah, suggestion.
Opo.
Paki-refer nyo sa amin, magtutulungan po kami ng S S D D, ng D S W D, para ma-actionan po yung ah, problema. At ah, makakaasa ko kayo, ma-action namin yan, ma-action na namin kaagad yan
Ah.
Mm-hmm.
para alamin yung katotohanan.
Yusek, wala bang administrative liability itong ganitong mga ginagawa ng mga kapitan?
Meron no, siyempre lahat naman ng mga nagbabiolate sa batas, eh meron. Kaya lang siyempre kailangan yung due process lang, ma'am, ang tinitingnan natin. Yung due process lang, bigyan din natin ng pagkakataon na sagutin niya.
O,
At uh, siyempre kung may kasalanan, wala naman, sabi nga, no one is above the law.
tama po.
Kahit na kapitan ka, kahit sino ka, pag nagkamali ka, eh talagang magdudusa ka. Kaya ito, warning na din sa mga ibang uh, kasama natin dating kapitan na mahirap yung nagkakaproblema, mahirap yung nagkakakaso, kasi sa dulo, ikaw din ang magdudusa dyan at yan ay magiging issue at batik na sa pangalan mo.
Maraming salamat po, Yusek.
Sige po, maraming salamat din sa inyo.
Thank you very much po. Salamat po.
Fairly, ayan. So, sa ngayon, ito yung mga ano natin pwedeng mangyari. Ah, kausap na natin si Miss Laila tsaka si Yusek Valmocina na p- tutulungan kanila. Si Miss Laila, syempre kung kaya natin ah, daanin muna sa pakiusapan, subu- tutulungan kanilang matunton Si ah, Chairman Louis Go Munoz. Tapos kapag ka lumapit sila, magpakita sila dun sa ipatatawag na session na sa social welfare, doon kayo mag-usap at, ah, at kailangan syempre malaman kung bakit niya kinuha. At saka kung ano, dapat maibigay sa'yo yung bata. Kasi bilang ma- menor de edad yung anak mo, ang custody nun talaga dapat nasa iyo. Bilang ano, hanggang seven years old. May tanong lang yung mga netizen. Apat na taon na kayo nung si Chairman Louie?
Apat na taon ko na po siyang kilala pero nung nagsama po kami sa condo unit niya, ano, bali six months lang po kami na umalis po kasi ako doon. Tapos lumipat po ako doon sa bahay ng mama ko, ng bahay ng mama ko. Six months.
Ilang taon kayo nung unang nagkarelasyon? Ilang taon ka na?
Ano po, nasa eighteen po, gano'n. Hin-
Nung, nung nagkarelasyon kayo ni Louie?
Nung nagkaanak po kami,
Hindi, pero nung nagkarelasyon kayo, ah, ilang taon ka nun?
nasa eighteen po, gano'n.
eighteen na. Okay. Kasi itong si Louie na pag-alaman namin eh, thirty-eight years old na. Alam mo ba kung may asawa to?
Well, hindi naman po niya sinasabi sa akin na may asawa siya. Tapos sinabi niya lang po sa amin ng mga magulang ko na may asawa siya nung umuwi na nga po ako dun sa bahay namin sa mama ko na sinabi niya na may asawa siyang tao, ganun. Pero hindi niya po sinasabi sa akin na may asawa siya.
Ah, nung, pagka, nung nagkaanak ka na?
Opo, nung nagkaaway na, nag, nagkaaway na po kasi kami, umalis ako dun sa unit.
Ah, ayun na nga. May medyo duda ang duda ako sa ano ugali nitong si <laughs> chairman. Eh kung tama nga naman, eh, pero dadaan natin sa tamang proseso, ah, ayon nga kay Usec Valmocina, eh meron din dapat administrative case to. Sunod-sunod na mga medyo mga pinagagawa niya na kaduda-duda. Hindi dapat ganito ang mga barangay chairman natin dahil ang barangay chairman siya yung parang tatay ng barangay eh. Eh syempre kung may tatay yung barangay, dapat siya yung ehemplo, may uh, good morals and right conduct.
Tama. Mabuti. Mabuti.
Eh, pero kung ganito yung, ang ugali niya, paano susunod yung mga tao? Eh kung bargas ang ugali, eh di anong aasahan niya sa mga tao sa barangay? Kaya dapat, sigurado yung mga ano natin, yung mga pinuno natin sa barangay, mga dapat huwaran ng mga leader.
Hmm.
So, yun ang papatingnan natin. Tapos binanggit syempre ni uh, Miss Enterino na pwede natin siyang, kung hindi siya mag-cooperate with the um, social welfare, masasam, pwede mo siyang sampahan ng kaso sa korte na, which is yung habeas corpus. Ang ibig sabihin kasi ng habeas corpus, yung dalhin mo yung katawan. So it's your, your the physical body of your child, ibalik sa'yo. Kasi ikaw ang may tamang custody nun at hindi siya.
Yun, malinaw na malinaw yun, na ikaw dapat yun. So kung kailangan, kinailangan pumunta ito sa korte, eh, panigurado, eh, sa'yo naman. Maliban na lang kung sabihin nila pabaya ka. Eh, the fact nga na hinahanap mo dito at hinahabol mo yung anak mo, eh, mukha namang syempre hindi ka pabaya.
Louie, alam mo naman na hindi namin pinagdadamot sa inyo yan, sa, sa'yo yan nila mama, natutulog ka pa nga dun. Alam mo naman kung paano ko alagaan yan eh. Ikaw nga, susu- susutan kita ng shirt mo eh, ganun kita alagaan eh. Ano pa kaya yung anak, anak ko, di ba? Siyempre, balik mo naman, nanay din ako niyan na nangungulila. <laughs> Isang buwan ko na kasi, ma'am, na ano, hindi pa ako makatulog ng maayos. Isang buwan na po silang hindi nagpaparamdam na hindi naman, di man lang po mag-send ng picture sa akin kung okay yung anak ko. Ganun. Isang buwan na po hindi nakakatulog ng maayos. Parang ang sama po, ang bigat po kasi sa loob na, na ganun, di ba? Siya nga po inaalaga ko pagkasama ko sila sa loob ng bahay. Kahit magsusuot nga po ng shirt niya, susuotan ko siya pag may ginagawa siya sa cellphone niya. Papasearch siya, susuotan ko nga po siya ng shirt niya. So, yung anak ko pa kaya na, ang sakit po kasi na ilalayo niya lang ng bigla-bigla nang walang paalam. Sana po nagpaalam siya ng maayos kung gusto niya makasama yung bata. Babae po kasi yung anak ko, nag-aalala din po ako. Ganun.
Nauunawaan ko po yung nararamdaman nyo, Ma'am uh, Ferily. Uh, nanay din po ako. Kahit magbakasyon lang ng overnight, eh, mas, ma- may, merong sikip sa dibdib mo na gusto mo nang umuwi.
Sim- Simula po one year old doon, hindi ko po naiwalay sa akin. Breastfeed po yun. Nung inalis niya nga po sa akin yun. Breastfeed po yun, natu- sumakit po. Tas natuyo na lang po yung ano kasi po ano.
Ay, sus.
Hindi po kami nag-iwalay ng bata na yun. Na, ganito lang po talaga yung naranasan ko nang mag-iwalay kami. Noong inano niya.
Eh, Chairman Louie, ano ba naman po yun? Eh, isipin nyo, ang hirap-hirap kaya mag-breastfeed.
Oh, hindi.
Tapos ilalayo nyo, talagang ine-effort yun ng mga nanay. Yung mga ganong bagay minsan hindi na naiisip. Uh, hindi naman ako against sa mga tatay, pero hindi nila nararanasan yun eh, yung effort mo na yun. Tapos yung kukunin mo na lang na hindi mo inisip yung, yung pagtuloy-tuloy na sustansya ng bata dun sa breastfeeding. Siguro iniisip mo nakakatawang bagay lang yun. Pinalitan mo na lang ng, ng powdered milk. Pero malaking bagay yun sa nanay na ibibigay niya yun eh.
Sa mama ko nga po, pag-iiwan ko yung saglit, may aasikasuhin po ko. Sobra na pong nagwawala yun eh. Sa kanya po po ko, ayan, nung araw na yun na umalis po sila na hindi po sila nagpa- alam ko po sobrang umiiyak yung bata na yun eh. Kasi hindi po talaga nagpapaiwan yung kahit kanino. Sa akin lang po talaga. Ngayon lang po kasi kami nagkahiwalay ng ganito katagal. Hindi ko po talaga yun.
Ayun na nga.
Mm, pero may ano, nag okay ba kayong, ah, may pinag-awayan ba kayong dalawa ni Kap?
Umalis po kasi ako sa unit.
Lapit ka sa mic, ma'am.
Umalis po ako sa unit nun. Sabi niya po kasi sinundo niya kami sa bahay, ten days lang daw po kami doon sa unit. Tapos nung uuwi na po kami, nagalit na po siya sa akin na bakit uuwi pa daw na ganyan na ano. Sabi, nung sinundo naman niya po kami sa bahay, narinig po ng mama ko yun na ten days lang daw po muna kami doon magbakasyon sa unit.
Mm.
Tapos nung ten days na po, uuwi na po, uuwi na po ako, nagagalit na po siya. Tapos umuwi po ako doon sa mama ko. Tapos yun, siya na, yung three, three months na po yun na siya na pumupunta-punta sa bahay na gano'n na.
Mm. Mm. Pero kaninong unit ba yun?
Sa kanya po.
Al- alam mo, Shari, ito
Pinuntahan ko na rin po siya.
Attorney?
yung he, wa- she, he wants his cake and eat it too. Parang ganyan.
Opo.
Gusto niya, eh kung sin- totoo yung sinabi mo na may asawa pala siya, pero gusto niya pa rin, nandyan kayo.
Ayaw niya.
Gusto niya, na may maintain niya. Ano ba namang kalokohan yan? May maintain niya pareho. Kung talagang may asawa ko, doon ka sa asawa mo, pero syempre wag mong uh, ano yun, kakalimutan yung sustento mo dito. Tapos, hindi mo pwedeng i-deprive sa kanya na lahat sa'yo. Kung may kaya ka man na tao, ano, hindi, hindi dahilan yun. Ang kapakanan ng bata ang pinaka-importante dito. Kaya dapat, ibalik to dun sa nanay.
May nag-comment na netizen, ano yung sabi? Ano ka, Kap, baby, bakit ka pa nagpapasuot ng short?
<laughs> Sh- shirt yata.
Sabi ni Jet. Oo.
Sa tingin ko shirt.
Shirt. Ah, nag-shirt.
<laughs>
Oo.
Ng short, pag si cellphone po kasi siya, tapos buhat niya yung baby, magpapa-short po siya sa akin.
Ah, short.
Ah, short nga talaga.
Pa, pa, shortan ko po siya.
Pa- pabebe <laughs> naman talaga to.
Kasi pag nasa bahay lang po siya, pag nasa bahay lang po kasi naka-brief lang po siya madalas palagi,
Alagang-alaga mo nga talaga si Kap.
Ang hindi ko maintindihan eh, ba't
ganun.
Mm-hmm.
kinailangan niya itong gawin? Kung binibigyan naman siya ng opportunity na makita itong anak niya. Hindi pwedeng ano, dinadaan mo sa sa kesyo tingin mo kapitan ka, eh may makapangyarihan ka na na kahit ano pwede mong gawin. Walang ganun. Bilog ang mundo. Eto, hahabulin ka na ng mga ginagawa mo. Hindi pwedeng ganyan ang ugali ng mga ano natin, mga barangay officials.
And uh, ma'am, ah, tawag dito, yung ah, ito pong si sir, ipapatawag na lang po namin sa tanggapan po ni Yusek, no? At ah, gayon din po kay Ma'am Laila Interino. Ah, sabi nga po ni Yusek Valmocina, no one is above the law. Ah, gagawin naman po namin lahat, ma'am, para maibigay, maibalik po sa iyo yung bata.
Maraming salamat.
Opo, ha? Igagawin po natin yung ah, tamang proseso po para mabawi po yung bata. Kausapin po namin kayo off-air para po ah, ma-schedule po natin. Ha? Sige po, pasamahan po namin kayo. Salamat po, ma'am.